Hello po mga Kapinoy-Pinay.
Okay.
Samahan niyo po kami, mukbang tayo.
Magmukbang po tayo.
Ayan. Tara po.
Ayan, mag-pray po muna tayo.
Oh, pray po muna tayo.
Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng kalusugan, kalakasan at mga biyaya na ipinagkakaloob mo po sa amin araw-araw. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang sa iyo. At nawa po, Lord, ay patuloy po kaming gabayan anuman po ang aming ginagawa. At ganoon din po ang aking pamilya, ang aking mga apo, ang aking mga anak, ang aking mga manugang. Lahat po kami, Panginoon, na nasa iyong harapan. Gabayan mo po ang bawat isa sa amin. Lord, i-bless mo po itong pagkain na aming pagsasaluhan at naway makapagbigay po ng kalakasan, kalusugan, at makapagpagaling din po sa aming mga nararamdaman. Binabalik po namin ang aming pasasalamat sa iyo, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Thank you, Lord. Ayan, tayo po. Kain na po tayo.
Ayan, kain na po tayo, kain na po tayo.
Kain po tayo. Ayan. Samahan niyo po kami. <laughs> Walang bibitaw. <laughs> Kain na na.
Magkamay po tayo kasi masama magpaa.
<laughs>
Kaya magkamay po tayo para...
May prito pa dito, ma.
Sige na, kain lang.
Aber, aber, ¿dónde está?
Nilagyan mo si Delvin na kanin, nak, no?
Sarap naman pala eh.
<laughs>
Bangus po, sinigang na bangus.
Sinigang na bangus po ulam natin. Hindi pa po kami nakakatulog simula po nang umalis po kami sa Spain. Hanggang ngayon wala pa po kaming tulog. Umalis po kami sa Spain ng ados.
Bawal na sa akin yung maalat na. Kaya
ngayon po ay 4 na, hindi pa rin po kami nakakatulog. Kararating lang din po namin kasi.
Nagkadili-dili po kasi ang flight namin.
Sa Madrid po, na-delay kami ng 3 oras. Pagdating po sa Jeddah, hindi man po na-delay yung eroplano. Umandar na po, naka 2 oras na po sa taas, bigla pong bumuelta, nagbalik. Nagkaroon po ng problema, kaya <laughs> Napalatan, kaya lumipat po kami ng ano, ng eroplano.
naplatan eh.
Balik Jeddah po yung ano, eroplano.
Yung haba po ng delay namin. Nakadalawang oras na yung eroplano papunta ron. Tapos nagbalik. Siyempre, 2 oras ulit. Ayun. Tapos pinababa kami. Dahil transfer daw po, transfer. Kaya sobra pong delay, sobra pong pagod. Ang hirap po pala ng ganun. Sa Madrid naman po, binigyan kami ng tig 25 euro. Pero late na po nang ibinigay. Nang ibinili naman po namin yung 25 euro binigay nila, hindi po pwedeng ibalik ang sukli. Ibig sabihin, kailangan ubusin mo. Eh, nang binigay po niyon, nakakain na po kami.
At saka nang ibinigay doon, biglang mamaya-maya sabi nung mga ano, oh, lilipad na, bibiyahe na, bibiyahe na.
Mm.
Ito sa yung pagkain, hindi na namin nakain. Dinala na lang namin sa eroplano. Tapos sa eroplano, bigyan na bigyan ng pagkain, hindi rin namin nakain yung dala-dala namin.
Oo. Tapos, nung bumaba kami, nung ano, yung bumuelta yung eroplano, ganun din po, di naman namin nakain. Nagbigay kasi sila ng ano, nagdala sila ng mga inumin at saka ng mga kutkutin po, yung mga chichirya, yun po dinala. Pero gutom po talaga. Sobra pong gutom namin. Although na maraming pagkain, nagutom po kami.
Paano, bibigay, lilipad na.
Late na po yung pagbigay ng pagkain.
Sarap ng sinigang.
Masarap po yung sinigang kasi mainit po. <laughs> Eh, katulad po namin mga pagod sa biyahe. Ayan. Ang sarap po ng mainit.
Nak, may ano pa dito, may isda pa dito, ano, Nicole. Hindi namin ito mauubos, tag isang hiwa lang kami. Ikaw, ma, gusto mo pa?
Madami, mayroon pa dito.
Wow.
Hindi na isda ay nagbangus.
Hmm?
Prito din yung kinain nila.
Hmm.
Sa sobrang gutom, pati daliri tinilapan. <laughs>
Rice pala.
Ito pong tubig dala-dala namin. Galing po sa biyahe pa namin. Hindi po namin tinapon, sayang naman.
You want more rice?
Kaya mahal po ng tubig dito.
Di baling mahal, at least may tubig. Eh kung tulad nung iba na mahal na nga ang tubig, tapos hirap-hirap ang ano eh. Hirap-hirap magkatubig.
Tubig ulan.
Mm.
Nangangatok na po yung aming mga aso. Ang dami po namin aso. Kain na rin daw po sila.
Ay, andito na nga pala kami sa Pilipinas. <laughs> Hindi ko pa nababanggit po sa inyo, nandito na kami sa Pilipinas.
Ano? Ano?
Kunin mo na.
Okay. Hindi ko na nga maubos ng akin. Madami.
Wala pa.
You want more rice? Lisa? You want more? No? You are done?
Three. Or something. Kaya mo kaya mo.
Tapos ka na, ate?
Opo.
Ang bilis mo naman kumain.
Nagtataka ka bakit yung Coke ko puti, ha? <laughs> Ito po sa amin ang Coke, ang Coca-Cola puti.
Basta po, bangus po matinik.
Ah, sarap ng sabaw.
Tinanggal mo sa si TV?
Hmm?
Hindi.
Hmm?
Tinanggal mo sa
Hindi.
Saan ba nakasaksa? Sa dingding?
Kusa yan nakatanggal.
Ah.
Usap mo.
Yung alin daw na?
Yung TV daw.
Yung saksak ng TV.
Tatakpan na pala yung saksakan.
Ingay po na aso namin.
Dami po kaming bantay.
Ang dami po namin bantay.
Anim po yung aming aso. Katumbas ng pagkain ng dalawang tao yung pagkain ng aso. <laughs>
Yan ko. Yan pala pala yan. Nasa pa later?
Kumusta na kaya yung mga dog food kung magkano na kaya ngayon?
Mahal na siguro. Ayan po, maraming maraming salamat po.
Maraming maraming pong salamat sa inyong pagsama sa amin dalawa.
Thank you, thank you very much po. Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin.
Thank you very much po. Bye-bye po.
Bye-bye po.
I love you and I love you all.
Bye-bye.
Bye-bye.